Itong education charter change, ang layunin niya, yung mga higher education institutions ay pwedeng 100% mapag-may-arian na ng mga dayuhan.
Protesta ang sinalubong ng mga grupo ng kabataan at guro laban sa nagbabadyang pag-aproba sa panukalang charter change o CHACHA. Pati kasi mga unibersidad at kolehiyo, damay sa planong pagbubukas sa 100% foreign ownership.
Pwedeng mapalala nito ang commercialized din aspect ng edukasyon. Kasi sa Pilipinas ngayon, nasa nearly 88% nga ng mga higher education institutions, mga private schools na Naniningil ng mahal na tuition and other school fees. What more kung papasok itong mga dayuhang paaralan, di ba? Na maniningil din ng mas mataas na mga bayarin compared sa current rates.
Pangamba ng mga grupo, lalo pang lalala ang sitwasyon ng education system kung maipapasa ang Chacha. Sa pag-aaral ng National Union of Students of the Philippines o NUSP, hindi na bababa sa 150,000 pesos ang matrikulang kailangan ng isang estudyante para makapag-aral ng kolehiyo kada taon. At ngayong taon, mukhang tataas na naman ang halagang ito dahil nagsisimula na maglabasan ang iba't ibang proposal ng mga pribadong eskwelahan para magtaas ng singil sa matrikula. Hindi pa man aprobado ang Chacha, hindi na nga daw talaga abot kaya ang edukasyon sa bansa sa ngayon.
Intensyon nila na kumita, imagine galing sila abroad, pupunta sila dito, hindi naman sila magpapaka-noble na ang intensyon talaga nila ay better education para sa Pilipinas.
Paliwanag ni Representative Manuel, para nga daw pakonsuelo lang ang libreng matrikula sa state universities and colleges. Bukod sa limitado lang daw kasi ang bilang ng state colleges and universities sa bansa, kaunti lang din ang kaya nilang tanggapin dahil sa kakarampot na budget. Diin ni Representative Manuel, pinapatingkad ng issue ng tuition increase ang dahilan kung bakit nila tinututulan ang Chacha.
Hindi yan masusolusyonan ng economic chacha. In fact, sasahol pa. Kaya dapat lamang magkaisa ang mga kabataan, gawin natin ang lahat ng makakaya para harangan itong chacha ni Marcos Jr.
Habang nagbabadya ang pagpasok ng mga dayuhang institusyon dahil sa Chacha, sa basic education din, mukhang may kinalaman ang foreign interest sa pagpapalit dati ng academic calendar. Alamin natin niya sa pinakabagong episode ng ALAB Analysis. Susunod na.
Maalab na pagbati, Pilipinas. Ako si Inday Espina Varona. Welcome to ALAB Analysis. Matapos ang ilang taon lang, inanunsyo ng Department of Education ang pagbabalik sa dati na academic calendar. So pasukan uli sa June, pagtatapos sa Marso. Ang dahilan daw, ang daming problemang kinakaharap ang mga eskwela sa academic calendar shift. Magandang balita ba ito? In the first place, bakit nga ba tinulak dati na baguhin ang academic calendar? Nangyari ito, no, sa Duterte administration, pero panawagan na ito dati pa ng ilang mga administrations. So ang mga tanong is, nakabuti nga ba ang paglipat ng school opening sa kalidad ng edukasyon sa bansa? Pag-usapan natin yan ngayon kasama sina Teacher Vlad Quetua at Teacher Ruby Bernardo ng Alliance of Concerned Teachers. Maalab na pagbati, Vlad, Ruby, no?
Nagulat rin ako na ibabalik sa lumang kalendaryo yung academic year. So, June ang simula, pagtatapos sa Marso. Pero bago tayo pumunta dyan, pag-usapan natin bakit, how in the first place, nagbago yung academic calendar. Ruby?
Kung matatandaan po natin, bago pa man magkaroon ng pandemya, pinag-uusapan na kahit sa public school yung ASEAN integration. Balak talaga to, no, ng mga ahensya, kahit yung CHED, no, na i-integrate dun sa mga existing school calendar ng mga karatig nating bansa, yung calendar ng Pilipinas, no. Pero dumating yung pandemic at nagkaroon ng amendments dun sa existing RA natin dun sa school calendar kung saan naging Agosto yung simula ng klase.
Okay. So, ito yung Republic Act 7797, tama, no? Pero in the first place, bakit gusto magsunod sa ibang bansa? Eh, nasa gitna ng tropics ang Pilipinas, ang ibang bansa ay may four seasons, di ba? Why do we need na sundin yung kalendaryo ng ibang bansa? Ano ang rationale ng gobyerno dito?
Gusto talaga ng gobyerno na maging globally competitive yung ating mga estudyante, no? Para tayong ano, no, palengke, no? Parang isang malaking market yung ating mga eskwelahan para mag-create ng mga estudyante, no, na i-import, no, sa iba't ibang mga bansa, no. Total, pinag-uusapan naman ngayon yung charter change, no. Napakalinaw po talaga yung ano yung tunguhin ng gobyerno na talagang ilako yung ating mga eskwelahan, even the public school, dito sa mga dayuhang bansa, no. Nakikita talaga natin dito na yung ating edukasyon, no, sa kasalukuyan, pinag-uusapan yung learning crisis, pero ang unang-unang dapat tignan, papaano ba natin tinitignan yung edukasyon bilang serbisyo, bilang pangunahing karapatan ng ating mga estudyante at hindi bilang tinitignan bilang isang produkto, tinitignan bilang commodity, no, kahit yung ating mga eskwelahan na supposed to be ay right ng ating mga estudyante.
Ayun, your teachers, you actually deal with this in day-to-day life. Ano ang naging epekto sa kabataan, sa inyo, nitong pagpalit ng academic calendar?
Yes, siguro mauna na ako, Ka Inday, no? Basically, yung sinasabi ng position paper ng Anakbayan, no? Anakbayan UP, sinasabi nila talaga na dahil hindi ito demokratiko dumaan sa konsultasyon, hindi talaga ito naipatimo kung paano ito, no? Sinasabi nila na talagang ano to discriminatory in a sense na maraming mga kabataan, lalo na sa kanayunan, na yung panahong ito ay panahong ito ay harvest season, lalo na yung usapin ng Biro mo, nasa panahon ka ng summer dapat, katuwang ka dapat ng iyong mga magulang, pero wala ka nito. No? So isa yon. Pangalawa, yung kinonduct mismo ng NCR last year, 2023-2024, andyan yung ating amin yung Pangulo, andyan si Ma'am Ruby ngayon, at kasalukuyan din nagko-conduct ulit ng panibagong survey. Sa totoo lang, Ma'am Inday, talaga ang daming mga estudyante na nagkasakit, no? Hindi talaga regular na pumapasok pagdating ng mga fourth period. Actually, fourth grading period. Sa katunayan, ngayong panahong ito ay marami na akong mga estudyante, maliban pa sa usapin ng Catch Up Friday, ay dahil sa sobrang init at mismong PAGASA na ang nagpapatunay niyan, no? So, walang proper ventilation, ang dami mga estudyante, walang clinic. Kung may clinic man, teacher yan, at wala naman kaming proper na knowledge paano mag-handle, walang mga gamot. Pag pinagsama-sama mo yan, talagang ang tawag ko dyan, pugon eh. Pugon, no? Parang nasa panaderya ka. So, miserable talaga ang kalagayan, no? Kaya nakakalungkot yung academic shift ng panahong iyon ay